adlaw man sa tanan nga manog pala mati halin sa lain-lain nga ako din Ako gali si Reyna Aguilar. ako mang gali si Joy Marie Bury. Nga, nga magadulong sa inyo sa isa ka maayo ang mainit-init nga, nga balita. Yari kita subong para maghatag sa isa ka maayo nga balita parte sa masinadyakon nga hitabo sa si San Enrique Iloilo ang Kalamay Festival. Ang para sa isa ka pinasahi nga balita, upod na aton si Desiree Mary Formon ang aton permanent anchor para magdurong sa isa ka matahon nga balita. Kaya Gasita, bilang Diyosa Sang Balangaw 2025. Ang nasambit nga kompetisyon dinhiwat sa Mulyo 11, 2025 sa San Enrique Auditorium. Para sa kumpleto nga detalye, si Teresa May ang maghahatag sa aton sang dugang nga impormasyon. Maayad-ayad nga adlaw banwa sang San Enrique, ari ako subong sa municipal auditorium kung sa diin ginhiwat ang masinadyahon kag madinalagon nga Kalamay Festival. Kag kung sa diin gingkoronahan si Nicalia Lian Gasita bilang Diyosa sang Balangao 2025. naging kurunahan si Nicole Relian Gasita bilang Diyosa Sang Balangaw 2025 sa ginghiwat na Kalamay Festival sa July 2025. Ang San Enrique Auditorium naging sentro sa nasambit na aktividad naging tambungan sa madamo nga manugtanaw. Si Gasita nga isa ka estudyante sa Office Management sa Iloilo State University of Fisheries Science and Technology San Enrique Campus. Sa iya pagpasundayag, Gimpakita ni nikalya Gasita ang iya pinasahi nga kinaiya kag talento nga nagdala sa iya agud maangkon ang titulo bilang Josa Sang Balangaw. Bilang isa ka miyembro sa LGBTQ community, ini ang ikaduha nga pag-intra ni Gasita sa Josa Sang Balangaw. Agud pamatudan sa iya kaugalingon nga kaya niya daugon ang nasambit nga titulo. Right now, I feel happy and blessed because I've been given a chance to be interviewed and share my journey As a Just in 2025, this moment is truly special to me as a proud member of the LGBT community. It was not only about the crown, but also about discovering myself and showing that persistence and passion can lead to success. I joined for the second time around because I wanted to prove myself that I would rise stronger. wiser and more than confident. Suno pa sa iya tungod sa suporta sang iya pamilya mga abyan kag iban pa nga mga tawo nakabaton siya sang kusog agod magpason dayag sa intablado nga may kumpiyansa. Hindi lamang ini nagpahamtang sa iya sa isa kakahimtangan nga mangin malipayon kundi naghatag man sa iya sang dugang nga kaisog agod ipakita ang iya matuod nga kaugalingon sa atubangan sang madamo nga mga tumalanaw. i achieved this title through hard work, determination, and being true to yourself and who you are. i prepared myself mentally, emotionally, and physically, but above all, i achieved it because i embrace my identity as a part of member of the lgbtq community and authenticity shaped and staged. thank you so much. tungod sa iya pa nga budlay, determinasyon, kagpagpabilin nga matuod sa iya kaugalingon na ang kunya ang titulo bilang Diyosa Sang Balangaw. Ini isa ka pamatuod nga kung may gusto ka nga labuton, mahimo mo Basta may pagsalig ka lang sa imo kaugalingon. Sa mga naghahando man nga mag-intra sa sini nga kompetisyon, sinikalya isa ka pamatuod nga ang tanan posible kung yara ka sang determinasyon kag pagsalig sa kaugalingon. Gani magpadayon sa pagdamgo kag magtinguha nga malabot ang imo mga handog. Sa amon nga interview kay Mr. Bayugin, ang Diyosa Sang Balangaw, isa ka beauty pageant na ginasakupan sa LGBTQ members sa San Enrique na ginahiwat para sa Kalamay Festival kada Hulyo. Ini nga aktibidad nagapakita sang suporta sang banwa sa mga miyembro sang LGBTQ para mag-advocate sang gender empowerment sa banwa sang San Enrique. Ang Diyosa Sang Balangaw ginahiwat hindi lamang para maghatag sang kalingawan sa mga manugtanaw. kundi para ipakita ang kinaiya sa mga miyembro sa LGBTQ community sa tawag nga pride, diversity, individuality, kag sexuality. Sa ang is a beauty pageant for LGBT in San Enrique, considered as one of the main event in talamay festival held during July of the year. The pageant intensified the support of the municipality to gender empowerment and promoted the acceptance of the diverse gender identities in the municipality. The main purpose of Josa Sambalangao is to give happiness to the audience, to, give, to generally celebrate the pride, diversity, individuality, and sexuality. Suno pa kay Mr. Bayuking, ining aktibidad ng ngin madinalagun tungod sa bulig sa mga opisyales ng Aton Banwa. Labi na gid sa Aton Municipal Mayor kag Vice Mayor. Iniman man nga helikopton ging buligan sa nagkalain ng mga kilalang nga tawo na bugal sa Aton Banwa. Amo gani nga ginapasalamatan gid sila ni Mr. Bayoging sa ila bulig. Well, there's a lot of people um, In behalf of the officers of the LGBT community of San Enrique, The people behind success of Josa Sambalang is of course with the help of the local government unit of San Enrique, headed by our Municipal Mayor, Giancarlo Nino P. Fernandez, and our municipal municipal vice mayor, Rosario Mediatrix P. Fernandez. And of course to the Enchanto Head, headed by Doc JJ Patubo. I would like to thanks to the makeup artist, uh, to the designer, especially to Glenjobet Parakali. and Sir Melvin Bayugi Para kay Mr. Bayugin, ang LGBTQ event patas sang Diyosa Sang Balangaw, may madamo nga impluensya sa mga San Indigin Hun. Kay ini may kontribusyon sa advocacy kag awareness para sa mga LGBTQ members sa aton banwa. Ini man sa aton cultural exchange kag ekspresyon bilang isa ka San Indigin Hun nga naga sang Kalamay Festival. LGBT event have some significant impact to the community as one Salinrique in various ways. And for me some potential contribution are advocacy and awareness and cultural exchange and expression. Advocacy and awareness can serve as platforms for advocacy on issues affecting the community, raising awareness about challenge like discrimination equality and the rights cultural exchange and expression Josa sambalangau showcase talent diverse expressions of an identity culture and creativity within the lgbt community Ang Diyosa sang Balangaw sang Kalamay Festival isa kapahinumdom nga hindi lang nakabase sa kasarian kag panlabas nga itsura kundi isa ka simbolo sa paghiusa, pagpalangga sa kaugalingon kag pagkilala sang tradisyon kag kultura sang San Enrique. Isa ini kapag pahayag nga ang katahom kaalam, pagpagkamapisan, hindi ginapili sa identidad, kundi ginasirebrar bilang kabahin sang aton pamana. Taliwat, ako si Teresa May Dimzon para sa News Prominence Report. Madamo nga salamat, Miss Dimzon. Taliwat, ako gali si Desiree Mary M. Permon. Kag-amuini ang prominence nga balita. Para sa Sench Balita, ako si Reyna Aguilar. ako si Joy Marie Biori. Madam gid nga salamat kag maayong adlaw sa inyong tanan.